Temporary lang ang buhay sa mundong ito. Kaya hindi masama yung magtiis ka at huwag kang mainggit, kapatid, doon sa mga mayaman sa kanilang mga ginawaan sa buhay. Pansamantala lang yan, kapatid. Huwag kang mainggit doon sa mga yon. Bayaan mo lang. Ang buhay ngayon sa mundong ito, temporary lang yan eh. Mayroong ibang buhay na ipinangako ng Diyos. Mabasa natin sa Juan two twenty-five. At ito ang pangako kaniyang ipinangako sa atin, ang buhay na walang hanggan, kung saan lahat ng naagrabyado, lahat ng mga inapi, lahat ng mga taong naghirap, gagantimpalahan naman ng Diyos. Kaya mas maganda, kapatid, magtiis na lang tayo, ang sabi ng Diyos sa Matthew twenty-four thirteen. Datapwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang mailigtas. Yan po ang pangako ng Diyos sa atin, na huwag po tayo mainggit talaga sa mga at sa mga kapwa natin. Kung anong nakuha nila, huwag po tayo mainggit. Paano, uh, paano makuha natin ang lahat kayamanan dito sa mundo, hindi man natin makuha ang buhay na walang hanggan na ipinangako ng ating buhay ng Diyos. God bless po sa atin lahat. Sana nakakatulong po ito, mga video ko sa inyo. Mga verse po ito para po ito sa atin lahat. God bless, mabuhay po. Uh, ingat po kayo lahat. God bless, God bless.